Hello mga langga! For today's ganap ay bababa kami ng mga alaga ko para maglaro. Kasi wala nang pasok, boring daw sila sa bahay.
Ro. So.
Baba kami sa labi para maglakad-lakad.
Ay.
Yan na silang dalawa.
Ayan.
Gusto nilang mag-exercise.
Yung bunso.
Takbo dito, takbo doon. Ganyan siya lagi. Gusto niya maglaro ng pingpong.
I.
O try namin doon. O may laruan dyan ng pingpong. Pero hindi ko alam kung paano yan.
Pag wala.
Wala kasing ginagawa sa bahay, naboboring sila. Yan si Uncle.
Ini
Prepare yan yung para sa pingpong.
may
Mga paganyan pa pala. Hindi ko nga alam yan. Kaya tingin na lang muna.
little bossing ko excited yan.
Ito gusto niya kasing yung mga bola. Namumula na sa sobrang init ang pisngi ng alaga. Sana ng pawis.
Oh.
Oh, ayan na siya, oh. Kinukuha na yung mga bola. Gusto niya kunin kasi mainit, hindi makapasok yung kamay niya. Tinitingnan niya, oh, hindi niya makukuha. Ang tagal naman ni Uncle mag-start, uy. Ang isa naman nagsiskipping rope. Hapon na pero ang init pa rin. Summer na summer na talaga. Sobrang init. Oh, tinatry na ni Uncle. Nagre-ready na si Uncle para mag-start ng game niya. Kami naman yung audience niya.
Kami
Adjust muna kasi yung bola hindi natama sa kanya.
Diba?
Ang little bossing ko, oh, nakatingin talaga yan. Baka maglaki niya gusto niya din maglaro ng ganyan. Kasi sa bola, mga liit na bola, ng ping-pong meron siya pero hindi alam kung paano laruin. Ready, get set, go Uncle! Oh, nagsa-start na siya. Yan lang pala. May pagganyan. Oh, tapos tagapulot sila ng mga bola na laglag.
Lag.
Enjoy naman sila sa kakatakbo, pulot ng bola. Bata nga talaga, masarap maging bata. Enjoy lang sa kakalaro, wala nang iniisip na iba pa. Laro, kain lang, happy talaga maging bata. Ang galing naman ni Uncle, yung exercise niya kada hapon. Oh, tagabantay ng bola na hindi mabalik sa loob.
Sub.
Sobrang basa na yung alaga ko, kaya sabi ko uwi na tayo. May swing kami nakita. O, swing muna. Sandali, tapos aakyat. Gusto pa daw nilang mag-swing.
Na kami.
O sige. Tapos ako naman, o jump jump muna. Bawas fats. Kasi madami ng fats. Thank you for watching, guys. Love, love, love. God bless us all.